Ng mata niyan. Huy, mata pa
Ay.
Oo.
lang. <laughs>
Mata pa lang, tumahimik ka.
La la la.
Ay, nauna ka. Pero nauuna ako sa'yo.
Ala, la, la.
<laughs> Ay, nasa gilid ko.
Tumahimik ka.
Nasa gilid ko.
Ha?
<laughs>
Ano sa gilid mo?
Oh, nasa gilid ko.
Ayus-ayusin mo yung kalandian mo, Day.
Oh, bakit?
Ayusin mo yung bunganga mo.
Ha?
Kanina pa ako nanggigigil
Ala!
May nauna pa sa'yo, ha?
sa'yo, ha?
Gusto mo talaga kami kalabanin.
Kanina pa ako gigil na gigil sa'yo.
<laughs> Ay?
Huwag mo akong subukan.
<laughs>
Anong
Ay,
Huwag mo akong
nakakatawa?
ang tatapang yan.
subukan.
Anong nakakatawa?
Anong sinasabi mo, ikaw nauna?
Tapang nyo naman.
Sure ka? Sure ka?
Ang tapang, ang tapang nyo naman. Akala nyo matitikman nyo. <laughs>
Talaga ba?
<laughs> Nangasar.
Bakit matitikman mo ba? Matitikman
Matitikman namin yan, ha?
Ah, ang ta, ang
ha?
Matitikman namin yan.
tata, ang, ah, ang tatapang nyo, akala nyo naman natikman niya.
Ha?
<laughs>
Bakit
Walang
Ay, hanggang
matitikman mo ba?
nakakatawa, walang nakakatawa.
live ka lang. Ala, hanggang live lang kayo.
Ha?
Uy.
Hanggang live.
<laughs>
Bakit? Hindi ba kami makarating dyan? Ikaw lang ba may paa?
Bakit ikaw?
No.
Ma mauna, mauna ako. Last kayo.
Ang
<laughs>
Ay, sure ka?
mas mauna, mas mauna kami. Kasi mas una kami makilala.
<laughs> Grabe mga asar si Lamlam.
Ay, una lang kayo nakilala. Mas malapit ako sa kanya.
Hoy, for your information, mas masarap kami kaysa sa'yo, Day.
Ay! <laughs>
Ha?
Ay!
Oo.
Ha?
For information, mas lami may mga Bisaya, oy.
Oo.
Unsa day ka di ay? Unsa day ko di ay?
Day.
Di ko Bisaya? Ha?
<laughs> Puro
Di ko Bisaya?
Day, mas lami ang Ilongga,
Bisaya na.
Pag sure diha.
day. Oh.
<laughs> Ay, Bisaya dahil na.
Day, mas lami ang oh.
Oo, bitaw. Tarong-tarunga ko, Day, ha?
Day, mas lami.
Ay, unsa na to na naman? Unsa ni mo na imong ka-sexy og kalami nimo og di ka matilawan ni two point zero.
Agoy.
Ah!
Huwag ka, pauwi na ako. Huwag ka, pauwi na ako.
<laughs> Pauli pa lang ka, nakatilaw na ko niya.
Yung kasarapan mo, wala yan sa kasarapan ko, day.
Eh, pauli pa
Ay, Kadiliman.
Hoy, for your information, mas una pa mi makatilaw anak niya kaysa nimo.
lang ka, nakasuka na ko niya. <laughs>
Day,
True.
Hoy, for information.
pakatimanon na nimo imong anak diha.
Hoy, no ni.
At timana na imong anak.
<laughs> Mas
Patutuya
Ayaw sige, siga,
for information,
ra na imong anak diha, Day.
siga, dire.
nauna pa ko nimo.
Magtagalog kayo, hindi ko maintindihan.
<laughs> Ay, pilingan.
Oo. Unahin mo yung anak mo kaysa unahin mo yung ano, panghaharot dito.
<laughs> Ay, wala akong anak, day.
O, ayan, umiiyak na.
Wala kang anak.
Sorry. Sorry, hindi ko yan anak. Sorry. Ah.
Sino mas bata sa inyong tatlo?
<laughs>
Sino mas bata sa inyong tatlo?
Bata pa siya.
Me, ah!
Ano? <laughs>
Bata pa nga nga, pero yung ano niya, walang nakakatawa.
Ay. Ay, wala bitaw nakakatawa.
Hmm?
At least lami siya. Eh!
Jesus lami.
<laughs>
Mas una pa mi makatilaw ana niya, no, for your information.
I can see you.
Hoy, for, infor for information, napaka sa abroad na anak ko diri sa Pilipinas.
Ha? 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 What? Oh, mauna ka, mag-ano ka muna sa asawa.
Tingnan ko sa imong sungad ba?
May asawa pa.
<laughs> Ah,
Eh, sawa na yan.
May asa.
Kabalo ko na, ah, alam ko naman may asawa na, kaso nga lang, pwede pa ako niyan eh.
O, ba't mo hinaharot? Bakit mo
Oh?
<laughs> Alam niya naman pala
hinaharot?
<laughs>
may asawa na, bakit naghabol ka pa?
Ba't ka nangaharot? Nga.
Ba't mo hinaharot? O.
Oy, harot lang, inggit ka ba?
Di ba?
<laughs>
Hindi kami inggit.
Ay, mas nauna ako sa'yo dyan, guys.
Hindi kami inggit.
Mas nauna ako sa'yo.
Ha?
Ang maiinggit, mas nauna ako sa'yo.
Lumugar ka.
Ay, nasa, lu- nasa lugar yung ano ko, nasa lugar ako.
May anak ka dyan, no? Asikasuhin mo muna dyan. Tsaka,
Bantayan mo yung anak mo.
Ay, wala akong anak, day.
eh, kahit hindi mo yan anak, asikasuhin mo muna yan.
Bantayan mo yan, patulugin mo. Pag um, umarot-arot ka dito, patulugin mo yan.
Tsaka ka na maglandi.
Yan, nag-mute ka na. Hmm.
Makati talaga, Makati? Ha? Makati?
Oo. May steel brush kami dito. Kamutin natin yan ng ano. Babrush ko yan.
Hala, hala, hala.
Huwag ka nang
Hala.
Oy, at least, ay, at least, oy, at least, Makati, naging Makati lang to.
tumikim dito, point zero sa amin lang yan. Anong Atlas?
Kay two point zero lang, oy.
Nga ito.
Oy.
Kahit na kami, ito point zero lang din.
Talaga ba?
Oh, at least, oh, bakit kayo lang ba?
Ayan. Bantayan mo yan.
Magtiyaga ka ng kamay, day. Magtiyaga ka ng kamay muna. Ha?
Kamay-kamay ka.
<laughs>
Baka kayo ang magtiyaga diyan, kay malayo kayo.
Eh, at least pag uwi namin, i-P O, P O ang bangag namin. Ha?
Oo.
Pag uwi namin, hindi to ano, hindi to overuse. Sa'yo, baka overuse na yan.
Oo. Hindi mo ba alam, hindi na nga kasya yung dalawang daliri?
Titikip. Ba't ka nakamute? Umiiyak na yung anak mo?
Hmm.
Huwag mo ipakita doon, baka mababa ka dito. Baka patulugin mo muna dyan.
Eh, bakit kayo nagagalit? Huwag kayo magalit.
Ay, ginaganahan ka rin naman.
Alam dito eh.
<laughs>
Kung gusto mo rin eh.
Ba't kasi kayo nagagalit?
Gusto, gusto mo rin.
Kanina pa kami, nang, nanggagalaiti dito ba sa baba ba?
Oo.
Ginaganahan ka porket bata.
Oo, ganadong ganado siya. Siyempre bata. Sabi niya siguro bata to, chance ko na to.
Eh, sabi nyo, ano, sabi ni Maldita, maghahanap na rin siya. Sabi mo rin, Ate Shai, maghahanap.
Maghahanap ka nga pero dumaan muna sa amin.
Tumahimik ka, sabi mo kanina, maghahanap ka na rin. Eh, siyempre, kailangan ng kapalitan yung number nyo.
Yung kapalitan.
Siyempre yan.
Ganun ba yun?
Panguna. Oh, bakit? Maghahanap naman na kayo. Eh, di si Lablab na.
Hindi na, wala na. Na nainip
Si Lablab nang
Wala na,
na kami.
mauna.
kinancel na namin.
Paano to?
Ah!
Ay.
Paano kung bibigyan ko ng number si ano, si Lablab?
Ay, subukan mo two point zero.
Subukan mo.
Subukan mo talaga.
Ay, wala kayo.
<laughs> Galit na galit sila dala.
Eh! Ay, oh, eh, eme. Wala.
Pan
<laughs> O, ano dyan?
Anong wala?
O, ano? Siya na nagdesisyon mismo.
Anong ano?
Subukan mo lang.
Ah!
Susumbong ka natin kay Mami Simi.
Subukan mo lang.
Siya na nagdesisyon na.
Subukan mo lang.
Siya na nagdesisyon. Siya na
Hindi.
Hindi pwede.
nagdesisyon.
Hindi pa yan nakadesisyon, Day.
Asawa mo yun, dahil asawa
Huwag
<laughs> Wala
mo.
kang nauna dyan.
kayo.
Hindi pa yan nakadesisyon. Pag sure diya. Ha?
Kami nga hindi nakaka-chat dyan.
Ay!
Tapos ikaw bibigyan ng number.
Malay mo, ah.
Wow!
<laughs> one K na yung viewers ko.
Huli kasi kayo. <laughs>
<laughs>
Ano ka?
Ano nakakatawa?
Oo. Hindi kung sakali lang naman, bigyan ko siya ng number.
Nakakatawa.
Nakakatawa kasi sarap niya.
Hindi nga pwede. Hindi nga pwede.
Eh. Oh! <laughs> Wala kayo.
<laughs>
Mag-share diha.
Pwede. Hindi pwede.
Hindi, one hundred, one hundred thirteen naman na siya eh.
Bakit uh, pumasa agad kasi bata? Gustong gusto? Ano yon?
<laughs>
Ano ba talaga sa amin, two point zero?
Oy!
Ngayon may ano na mga ba- may bata na?
Ay! Ay! Ay, wag na! Ay!
Bata,
Wag na!
Anong wag na?
twenty-two na yan, pwede na yan.
<laughs>
Ate sweetheart, ito hindi, ito Marites.
Eh, Marites.
Wanted sweetheart na. Ikaw gustong gusto mo rin.
Ikaw, ginaganahan ka rin naman dyan.
Nilalandi ka, gusto mo rin.
Nilalandi ka ng bata ka sa amin.
Hmm.
<laughs> Hindi, nagtatanong lang ako, anong nilalandi?
Nagtatanong.
Tatanong. Kanina pa kami nang gigigil.